Magandang araw mga kamasta. So, uh, eto nga, nag-set nga tayo dito ng sound system. Pero eh, papunta na tayo sa site. Ako na nag-drive kasi at ako nag-set kasi biglaan to na event namin. Kaya tara, tara sa project mga kamasta. Ayan, so dito na tayo sa Solano. So yung uh, setup natin sa Tukal lang mga kamasta. So malapit lang dito. Mga five kilometers. Diretso na tayo dito sa site. So dito na tayo. Okay. So ako na Michael, naiwan niya yung susi. Mamaya nag-magic. So electrician na lang natin yan nandito. Okay, yan. So ito na yung kulay, pero hindi pa yun yung final niya. Nagtitimpla pa tayo ng mas darker na kagaya nito. So guys, sanding sealer na lang yan. Yan. Kasi yung ibang mga plywood na nabili natin dati, uh, light. O kaya yung hindi siya gayon makin, hindi siya ganong dark. Kasi kung titingnan yung comparison niya, yun yung mas darker, tapos ito yung lighter. So yun yung uh, problema natin dyan, pero magagawa naman ng paraan. Ayan, nandito na rin si Relly Boy, oh. Babarnis. So papalitawin niya na yung ganda na itong T V console na to. Simpleng T V console pero solid to. Diba? Ah. So yung sa electri- electrical naman natin, ayos na rin. Kabit na lang siya ng mga ilaw. So kinais na lang namin mga kamusta, no? Ayan, yun na request ko na lang. Yan yung ni-request ko para maganda siya tingnan. At uh, para may uh, frame tong uh, pin light natin kasi yung pin light na nilagay, o kaya ilalagay natin, hindi siya surface pin light, no? So ayan, no? Ayos na. Ayan, pipinturahan na lang itong mga sumusunod. At uh, bago natin salpak. Diba? Simple. Pailawin mo nga bro, para makita.
Yung isa. O, yun. So, tricolor naman yan. Kaya uh, kahit anong kulay lalagay natin. Yung warm, daylight, tsaka super white niya. Yan. So, uh, kung makikita nyo yung mga masilya natin dito, hindi kami bumibili ng Polatite mga kamasta, no? So, pwede naman kayo bumili. Depende na lang sa uri ng mga kahoy na paggagamitan nyo o kaya yung kulay ng kahoy. Kasi yung Polatite mga kamasta, ma merong mga kulay na uh, kumbaga yun yung uh, gagamitin mo. Pero sa amin, tinitimpla na lang ho namin yan, yung mga masilya na yan. Gamit yung mga water-based natin na, pay, na masilya. Kagaya na ito, may wall putty tayo dito. Pwedeng pwede yan. Haluan mo lang ng mga water-based na mga uri ng mga tinting color o kaya naman uh, acry color na tinatawag. So, uh, yung acry color kasi na tinatawag mga kamasta, based doon sa may uh, uri ng, uh, uri ng mga pintura. So, kagaya na ito, water-based to. So, yun yung ginagamit natin. Meron din kasi yung mga oil-based pero hindi naman natin kailangan ng mga oil-based. Uh, but then, pwede naman natin guma- pwede tayong gumamit ng mga masilya na kung saan uh, water-based na lang siya kasi maliliit lang naman yung pipinturahan mo at saka mamasilyahan mo. Okay? So, kagaya na ito, tinitingnan na lang ni uh, Relly Boy yung mga imperfection na part mga kamasta din, yun yung mamasilyahin niya. Tapos, uh, liha na lang yan. Ito, di ba? Sabi nga ni Relly Boy, mahuhulog yung langgam na mapupunta dito. Sobrang dulas daw. <laughs> Okay. So, mamaya balikan din natin to. Kasi mag-overtime yung tropa para dun sa pintura niya. Punta muna tayo ng uh, Quezon mga kamasta sa project natin doon. Kaya tara. So, kasama na natin si Michael. At uh, punta muna kaming Quezon. Mamaya manunundo siya dun sa event. Siya na lang manunundo. Okay, let's go. So, nandito muna tayo sa bahay. At uh, ito, paalis na rin ako. Punta tayo sa Quezon. Bali, magmamotor na lang ako. At uh, yung multicab, dala-dala na ni Michael. Pumunta na sa Quezon Project. Eh.
So, ito yung pin light na ikakabit na natin. Papabutas na natin sa electrician. Tara. Sinama na natin si Michael at uh, kakabit ng ilaw. Ayan. Nagmumukhang ilaw. <laughs> So, wala na pala tayong board. So, mag provide pa tayo ng isa para dito. Yan, ang ganda na, di ba? So, kung makikita nyo, nag-drop tayo dito ng uh, two inches. So, saktong uh, five centimeters yan. Tapos, ito yung uh, lalagyan natin ng pin light. Tapos, ito naman, ito, hindi na natin ito lalagyan ng pin light to. Itong box na lang na to, yung tatlo na lang. Pero yan, kakatingin pa yung mga sobra na yan, mga kamasta na. Tapos, uh, kita tayo sa taas para makita nyo. Ito yung ginawa natin. Ayan, no? Ayan. Makikita nyo yung, yung flooring na lang ilalagay natin dito. So kahit uga-ugay natin yan, maganda. So punta tayo doon. Subukan natin. Ayan. Wala, walang ugay yan. So itong kagandahan niya, kasi double purpose na siya. Kisame, may flooring pa. Ito, estimate din natin to. Kasi eh, sabi ni madam tsaka ni sir, uh, gusto na rin nila malaman kung magkano magiging costing yan. Tapos yan sa hallway niya. Diba? Ayos na. So, yung design na lang. Magle-layout tayo ng design ngayon. Uh, tara sa baba para makita rin nyo yung ginagawa natin dito. Ayan. Mag-layout uh, na tayo. Nakapag-lining uh, na ako. Ngayon, ito yung isang idea natin mga kamasta. Kung paano nga ba mag, uh, mag-design uh, gamit lamang ito. Yung metal paring na to. Hindi na tayo gagamit ng uh, wall angle mga kamasta. So back to back na to. Dito tsaka dito, magagamit natin to paghahangeran. So paano nga ba yung paraan na yan? Ayan, uh, alamin niya yan kung paano mga kamasta sa paraan na ganito. So tara. So, kalimitan kasing ginagamit natin dito, wall angle mga kamasta. Ngayon, tuturo din naman natin yung paraan na metal paring naman yung gagamitin natin. So paano nga ba yung paraan na yon? Yun yung ating uh, gagawin ngayon mga kamasta, no? So gamit yung metal paring na yon, Yan ang uh, paghahangera natin ng both side na double cove. Kasi double cove ang mangyayari dito. So yung design natin ganito. Pero ibahin natin yung pamamaraan natin para magka-idea yung uh, karamihan mga kamasta, no? Metal tubular yung uh, frame natin dito. Metal paring naman ang gagamitin natin sa hanger. So pwede rin naman kahit na metal paring yung pinaka-frame natin mga kamasta, no? Pwede pwede. Kabit na natin yung isa, tapos dito naman. Ngayon bubuuin natin yan. Kita nyo mas maliit yon kasi may box tayo dito. Dalawa yan. Tapos yung the rest, maliliit na naman yung ilalagay dito. Tapos yun, buo yun yung papunta ron. Nilagay na namin yung mga ibang braces niyan. Ngayon, uh, dahil nga 'di ba yung uh, mga nilagay natin ng mga braces na ito, dapat meron at meron din tatamaan to na metal paring sa taas. Kaya magdadagdag kami ng metal paring na ilalagay natin sa taas para siguradong kapit na kapit. Kasi yung iba, hindi yan tumama sa metal paring natin. Although may braces to na paganyan, pahalang, pero hindi siya enough para ikapit natin yung uh, design na ilalagay natin. So, tingnan natin sa taas kung ano yung gagawin namin. Okay. Okay. So, eto. Kung uh, dito tayo magbe-base sa uh, brace na to, alanganin, kulang. So, ang gagawin natin dyan, magdadagdag tayo. Lalagyan natin ng paring dito. Then, gamit tong metal paring natin, lalagyan natin dito. Okay. So, rivets na lang to. Yan ang kagandahan niya. May pagkakapitan na tayo kaagad ng mga braces niya. So, importante niyan, dapat may kakapitan yung igagawin nating design. Okay. So, i-rivets na lang yon, then lock na ulit sa baba.
So kung makikita nyo mga kamasta, no, ito yung uh, mabilisang pamamaraan lang ng pagde-design gamit lamang yung metal paring natin. Okay. Uh, tingnan nyo na malapitan. So kung makikita nyo, dati yung ginagamit natin wall angle. Kahit metal paring naman, pero yun nga lang, doble-doble yung ginagamit natin. Dito, singlean lang na metal paring. Yun na po yung ginagamit natin na tracker niya para pagkapitan na itong mga braces natin sa baba. Kaya kung makikita nyo to, so mas mabilis na, mas madali, at saka ang isa pa dito, matibay. Yan ang kagandahan niya. So kung titingnan natin dito sa ilalim, okay na yung braces niya. Lalagyan na lang natin ng sidings niyan, then okay na. Tapos ito, kukompletuhin na lang din natin. So yan, natapos na naman yung isang araw mga kamasta. At uh, yun na po muna yung ating uh, maibabahagi para sa lahat. Yan, tingnan natin dito. Ganda na oh. Diba? Lalo pagka mayroon na yung ilaw niya, tapos napinturahan na yan. So ayan mga kamasta, hanggang dito na lang din yung video natin. Hopefully nakapag-share tayo ng konting idea para sa lahat. Okay? So kung may mga katanungan kayo at kung gusto niyo abangan to, ayan, mag, uh, mag-update lang tayo lagi sa video natin. Stay tuned lang mga kamasta para sa mga susunod pa ng mga idea. Ayan, mag-ingat po lahat. God bless everyone. Bye!